Magandang, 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 magandang araw sa inyo mga kahash. Dito na naman ang inyong lingkod, hashtag KC47 Jack Hammer. Mga kahash, nandito po ako ngayon sa loob ng Regional Mobile Force Battalion 3. At tara mga kahash, samahan niyo po ako, ikutin po natin ang loob ng RMFB3. Tara na mga kahash. Mga kahash, kung napapansin nyo po, may tropa po tayong nakadestino dito sa perimeter po ng RMFB3 upang mapanatili po ang security ng mga personnel dito. Buddy, mag-hi ka buddy. Yun, oh, si buddy natin na napakagwapo. Buddy, ingat lagi sa duty. Mga kahash, sa akin pong paglalakad dito, eh, napansin ko po ay may ginagawa pong gusali. Check po natin ang ginagawa nilang gusali. Mga kahash, kasama ko po ngayon si Patrolman De Chavez. Isa po siya sa mga miyembro ng RMFB3 na kasama pong gumagawa po dito. Patrolman De Chavez, kamusta naman ang inyong paggawa dito?
Masaya po. Unang-una, hindi po kami pinapabayaan dito. Pangalawa, masaya yung mga katrabaho.
Yun. Siyempre, sa pangunguna yan ng Acting Force Commander na si Police Lieutenant Colonel JC Dimaandal. Anong bang masasabi mo kay Sir?
Sir, maraming salamat po at binigyan niyo kami ng opportunity dito. Sana po ay magustuhan niyo yung ginagawa namin.
Yun, ganyan ang ating mga miyembro ng kapulisan. Hindi lamang sa paglilingkod sa bayan, kaya din namin gumawa. Yan ang mga miyembro ng kapulisan, maparaan, maraming skills na kayang gawin. Tulad nila. Mga kahash, kasama ko po ngayon si Police Staff Sergeant De Guzman. Isa po siya sa mga miyembro ng kapulisan at isa din po siyang team leader po dito sa paggawa po dito sa loob ng RMFB3. Sir, may tanong lang po ako sa inyo, sir. Nahihiwagaan po kasi ako, sir. Ano ba itong tinatayo niyong establishmento dito, sir?
Ito po yung magiging mga barracks ng isang batalyon commander. Kaya nung panahon po ng baha is nahihirapan po ang mga force commander natin. Kaya naisipan po ni Police Lieutenant Colonel J. D. Maandal, ang aming force commander, na ipaayos po itong barracks at magagamit pa sa susunod na barracks ng mga susunod na force commander.
Sir, ano bang masasabi mo, sir, sa mga kasamahan mo, sir, na bumubuo dito?
Sa mga kasamahan kong bumubuo rito na nagtsatsaga, na tumulong sa amin at sa akin, thank you dahil hindi kayo nagsasawa.
Yun.
Binibigay niyo yung the best, yung best nyo.
Yun, tama. Ganyan, ganyan po ang ating mga miyembro ng kapulisan. Maraming kayang gawin. Hash, kasama ko po ngayon si Police Staff Sergeant Trasmil. Sir, kamusta naman?
Okay naman.
Sir, bilang isang manggagawa dito, sir, na miyembro ng kapulisan, sir, anong nais niyong sabihin po, sir?
So, isa sa naging ano namin trabaho ito is welder.
Yun.
Marami po kami dito sa RMFB na pinaaral ng PNP libre sa TESDA. So, maraming salamat sa TESDA. Sa ngayon nagamit po namin ang aming trabaho bilang welder. Hindi lang ako, marami po kami dito. So, maraming salamat sa lahat sa suporta, lalong-lalo na po sa namumuno ng RMFB.
Sir, ano gusto niyong sabihin kay Sir JC Dimaandal, sir?
Kay Sir J. Dimaandal, so matagal na po nating kasama yun dito, simula pa dati, 2010 pataas. So napakabait po na official yan. Napaka-supportive sa mga tao, mga welfare mga tao niya, hindi pinabayaan. So in return with that, ipapakita, ibigay namin yung pinaka the best namin dito sa RMFB.
Yun. Thank you, sir.
Thank you.
Thank you, sir, sa pagpapanatiling maganda ang loob ng RMFB3, sir. Thank you, sir.
Shout out sa mga welderman na sila ng Gilam, mga kasamahan ko dyan. Shout out po.
Thank you, sir.
Sige.
Sir, isang osya-osya naman dyan.
Osya, osya!
Yun. Thank you, sir. Siya, kasama ko po ngayon si Police Corporal Milio. Isa po siya sa personnel ng kitchen dito sa loob ng RMFB3. Ako po ay nagpapasalamat ng personal kay Sir Milio kasi hindi po kami pinapabayaan magutom dito. Napakasarap niya pong magluto, mga kahash. Sir, ano masasabi mo, sir?
Wala, eh, ito yung trabaho ko eh, syempre. Yung paglingkuran yung battalion offices. Kahit paano eh, nagagampanan naman. Kaya okay lang. Yun talagang tasking natin. Kaya okay lang.
Yan. Sir, salamat, sir. Sir, isang osya-osya naman dyan.
Osya, osya!
Yan, thank you, sir. Kahash, pinakita ko po sa inyo ang napakagwapong kitchen personnel ng RMFB3. Mga kahash, dito po sa loob ng RMFB3, hindi po kami pinapabayaan magutom. May libre po kaming pagkain dito. Para yung moral at welfare po namin dito sa loob ng Regional Mobile Force Battalion 3 ay manatili kaming malakas at manatili kaming mabuti at masaya upang paglingkuran po ang sambayanang Pilipino. May nakita na naman po akong duty personnel na naka-take post po. Kanina po sa harap, ngayon po meron din po sa likod upang mapanatili po ang security dito sa loob ng batalyon. Sir, salamat sa inyo, sir, sa pagtsatsaga niyo pong bantayan po ang loob ng RMFB3. Thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Sir, isang osya-osya naman dyan.
Osya, osya!
Yeah, thank you, sir. Hash, kung napapansin niyo po, napakadaming butas po niyan. Sa palagay niyo po, ano po sila? Hulaan niyo po.
O, sige po, hindi ko na po patatagalin. Yan pong mga butas na yan ay isa po yan sa mga pinapagawa po ng Acting Force Commander ngayon na si Police Lieutenant Colonel JC Dimaandal. Yan pong mga butas na yan ay mga banyo po, CR po, upang mapanatili po tayong maayos dito at hindi po tayo nagmamadali kung nasi-CR man po tayo o ano man po ang pwede natin gawin sa CR na yan. Yan po ay pinapaayos niya, pinapagawa niya po upang hindi po mahirapan po ang mga personnel dito sa loob ng RMFB3. At naisasakatuparan talaga ang programang Moral and Welfare ng mga personnel dito sa Police Regional Office 3. Ka-hash, kung napapansin nyo po, meron po sa likuran ko na water supply. Isa po yan sa pinagawa po ng ating Acting Force Commander ngayon upang hindi po tayo mahirapan sa tubig dito sa loob ng RMFB3. Di ba? Napakatikas talaga dito sa loob ng RMFB3. Mga ka-hash, dito ko na po tatapusin ang vlog na ito. Muli ako po'y nagpapasalamat sa lahat po ng sumubaybay. Mga ka-hash, kahit papano po ay napasilip ko po kayo sa loob ng RMFB3. Mga ka-hash, marami pa pong project ang pinapagawa po dito ng aming Acting Force Commander na si Police Lieutenant Colonel JC Dimaandal. Kaya abang-abang lang po kayo. At sa aking next upload ay ipapakita ko na po sa inyo ang finished product po ng ginagawa pong barracks. Kaya mga ka-hash, always ingat po kayo lagi dyan. God bless and Osya, Osya, Osya!